Okay, first topic. <laughs>
<laughs> Okay, first and foremost, welcome sa Katarantaduhan Podcast and welcome po sa first ever guest natin from Canada. So imported tong mga to guys, the Sanchez sisters. Hi naman muna kayo. Pakilala natin. Una is Miss Patricia and ang kanyang ate <laughs> si Belle, Isabel Sanchez,
Hi, how are you?
Hi.
also known as Sarah Nabati.
<laughs> Soft laugh, sorry.
<laughs> Wait lang. <laughs> Sabi yung tawa niya. Sabi niya, practice niya yung tawa niya.
Paano ulit one more time?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yun po.
You're so funny.
So, shoutout nga pala kay Kurt. Busy po si Kurt kaya wala siya sa podcast natin today. Nakalimutan ko mag-headphones.
Kurt, kasalanan mo to. <laughs>
So, yun po. So, actually, bago po tayo mag-start, break the ice muna tayo. Meron akong ready dito eh.
Holy
So, nag-ready talaga ako kasi pwede.
Wait, pwede ba magmura? Okay, got it.
Oh.
Okay. Actually, <laughs> nakakatawa to kasi yung isang kaklase ko sa Philippines, ano siya, like, from altar server, like talagang lector na ata siya sa simbahan, tas <laughs> teacher siya. Tapos, nag-ano siya nung ano, ask me anything anonymously. So ngayon, ito ang tanong ko sa inyo ha, to break the ice para, sino gusto niyo mauna? Si Belle, okay.
<laughs>
Pag ikaw, sabi sa kanya, pag ikaw po ay naging hotdog, <laughs> anong klase po iyon? A. Steamed. B. Grilled. C. Boiled. Or D. Fried. Or E. Tender juicy hotdog with cheese.
Yeah. <laughs>
Ako is steamed.
Bakit?
Para juicy. <laughs>
Please explain bakit steam.
Parang nga juicy. Kasi pag steamed, nagsistay yung juice. Bakit?
<laughs>
Gago talaga ito eh.
Wala bang ano, unli?
O pwede rin naman, dadagdagan natin F, all of the above. <laughs> O ikaw, Pat.
Hindi ako fried.
Fried. Bakit naman fried?
Mantika.
Para crispy. <laughs> Is it not?
<laughs> Hindi naman crispy yun.
It is!
Hindi ko yung crispy.
Pag ikaw nagluluto ng hotdog, pinapry mo, ang tigas eh. <laughs> Para matigas.
Hindi, gusto mo yata inihaw eh. Para may itim-itim. <laughs> Ano ba yan, be?
Ano man tanong? Ano gusto mo maging hotdog or ano gusto mong
Pag ikaw,
Pag ikaw
hotdog?
like, sabi niya, pag ikaw naging hotdog, anong klase iyon?
naging hotdog.
Oh, hindi. Fried ako. Fried.
Fried, okay.
Mm-mm.
Anyway, okay na. Break the ice.
Parang baboy.
<laughs> Pero thank you for actually coming sa pod kasi like yun nga, hindi pwede si Kurt, busy si Kurt with life, you know, life has been happening.
Kami, wala kaming life. <laughs>
Ano?
I know.
Pero ano, kwento nyo pala kasi guys, ito sila is like pretty much bago sila sa Canada. So, how's the adjustment?
Oh, yeah.
Si Pat is from, dumating ka dito is 2021?
Yeah, 21. August. August, no?
Yeah.
August 21.
Yeah, and si Belle is, grabe yung accent ni Belle.
August 2022.
Wala
I know.
I know!
pa siya. 6 months pa lang.
Sinasabi ko sa inyo eh.
Grabe. Guys, for those who don't know, taga Batangas sila pero wala kayong marinig na accent.
Meron si Belle though.
Sometimes.
Oh, sometimes.
Just when I talk to Batangueños, you know.
Pero paano ba? Like, kasi ako guys, sa hindi nakakaalam, ang girlfriend ko Batangueña, pero tinatanggi niyang may accent siya. Totoo ba to? Kasi like kayo, like honestly, kayo like taga Batangas kayo, pero hindi ko naririnig yung accent na ano ga iyaw. Totoo ba yun?
Ay!
I think so, pero sa ibang parts lang.
Yeah, may like, I feel like there are parts na mas intense yung accent, plus may parts na parang wala.
Yeah.
May mga parts din na feeling.
Oh. Pero like totoo ba talaga na gano'n?
<laughs> Konyo na lahat.
Kasi parang alam mo yung exaggerated.
Yeah.
Yeah, meron. Like, I think San Juan.
So, yeah. At saka yung mga super na rural na rural talaga.
Yeah.
Pero nakakapagtaka kasi like kayo wala eh.
Eh, feeling kasi kami.
Arte kasi. <laughs> Tinatanggi.
<laughs> No!
Maarte kasi.
I mean, kasi yung school, di ba, sa Olca, ever since, pinupush nila yung English-speaking campus.
Oo. Yeah.
Tapos, bestie, may bayad na 10 piso yung pag nagtagal. <laughs> Eh, imagine mo kung ang baon mo, 50 lang.
Yeah.
So totoo nga like meron kayong parang penalty na 10
Yeah!
Yeah.
pesos.
Ubos baon mo dun.
O di lahat pala kayo konyo sa Olca. Mga, so like sa mga yung mga taga Olca, konyotics pala, hindi naman.
Hindi, bestie, depende sa baon mo. Kasi if you have the funds to spend. <laughs> Pero yun.
Pero like on a serious note, ano yung main reasons bakit like naisip niyo mag-move sa Canada or anything?
Yeah. You wanna go first?
Ikaw na lang kasi yung sagot mo yun din sagot ko yun. <laughs> Duduktungan ko lang eh.
Hindi nga like hindi yung kasi since si Pat na una, sige Pat, ikaw.
No. Oh yeah, for sure. Kasi di ba pandemic noon, 2020, 2020, tapos
Yeah.
Yeah.
2021. Medyo weird yon kasi like nasa law school ako, di ba? Like fourth year na ako, papuntang fourth year na ako.
Yeah.
Pero nung pandemic, parang nakita ko yung, like sa news, makikita mo yung difference how other countries handled it versus yung sa Philippines. Like, as in, sobrang lala nung nasa, I mean, sobrang lala nung nasa Philippines. Like, people can't even go to hospitals kasi nga, sobrang walang capacity.
Like yung healthcare ng Pinas.
Yeah, ang lala.
Yeah.
As in, may mga tao noon na parang naka-confine sila inside their cars.
Oh, that's
Yeah.
I know.
pretty bad.
Yes.
Yeah.
Tapos meron akong friend noon na big time sila ha, big time sila.
Wala silang, kahit gaano karami yung money nila, wala silang mapuntahang hospital. They went sa buong, like Batangas hanggang sa Baguio area. So like, okay, sorry.
Lapit ka pa sa mic, Pat, para. Yeah.
Yeah, Batangas to Baguio area, wala silang nakuha kahit
Damn.
Yeah, wala.
isang hospital. It's so different. Tapos nababalitaan namin na, for example, like sa Canada specifically, parang chill.
Yeah.
I mean, it's bad kasi pandemic, COVID pa rin yon. It's crazy, pero I feel like mas na-handle nila better. And it kind of makes you think na parang kahit gaano karami yung money mo sa Philippines, if the system is broken, yeah.
Walang magagawa yung pera mo. True.
Oo.
Pero like, prior to, let's just say, hindi nagka-pandemic, and you said like naglo-law school ka, so obviously like maganda yung path na pinupuntahan mo.
Yeah.
Do you think na pupunta ka dito if hindi nagka-pandemic? Or meron ka ring parang thoughts na, later down the road, pag-abroad ka, like Canada or probably some other country?
Yeah. US?
US? Mamaya, mamaya, mamaya.
<laughs> No. <clears throat> Kasi before pag, ano, iniisip na namin na mag-move with family, ganyan.
Like as a whole.
Yeah, as a whole. Pero si mama kasi hindi siya, ayaw niya lang sa ibang bansa, right? So, hindi natuloy. Pero ako, I've always wanted to go sa labas ng Philippines.
Yeah.
Just because I just don't feel like match ako sa culture ng Philippines, you know?
Yeah.
Yeah.
Like <laughs> sa thinking, even sa food. So parang like, I know na like, di ba, nag-law school.
Oo.
So parang pag nag-law school kasi parang rooted ka na eh, nandun ka na talaga.
Yeah.
True.
Like, what's the point pag umalis ka after mo mag-law school?
Yeah.
I mean, might be different for others, but like for me, yun yung perspective ko nung time na yun.
Yeah.
Yeah, so sabi ko, ano, yeah, it's not for me.
Yeah.
Pero hindi ko siya naisip na like right after law school, alis ako, ganyan. Wala naman akong ganong thoughts nung nandun ako. Pero like, even as a kid, yung napapanood mo, di ba, yung parang nasa high school, parang saya nung high school.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Yeah.
But yeah, it's <clears throat> just like a different culture altogether. I feel yun yung main drive ko na parang I feel like mas aligned ako sa thoughts or like the way that, yeah, like in life in general.
Life in general, yeah. So like, would you say na after moving here, like mas masaya ka overall?
Oh, 100%. I was telling her, sabi ko nga sa kanya, parang feeling ko after I moved here, parang prime of my life.
Oh yeah, okay.
Yeah.
Not the first year, like laging may adjustment period eh. Pero I feel like hindi malala yung adjustment period, yung adjustment ko in general.
Period, yeah. And ano yung mga nakatulong, like family?
Of course, family for sure, like 1,000%.
Yeah.
Ako.
Bahala. <laughs>
Ako, nakatulong ako. <laughs>
Hindi, like, ewan ko, kasi when you move to another country, parang it's a different setting altogether. Like, yung comfort ng home, it's gonna be different.
True.
Like, dito wala, you're gonna do everything for yourself.
Yeah.
Actually, swerte pa nga kami kasi kila Ninong kami tumira, di ba?
Yeah.
So sobrang well taken care of naman kami doon, as in, even si Ninong pinapagsaing ako noon pag may work. Di ba may work ako, tapos may aral ako noon.
That's true, yeah.
Tapos as in, pag kahit mga 9 p.m., tatanungin niya ako na parang, "Kumain ka na ba? Magsasaing na ako for you." Ganun. So parang, basta sobrang, I know, right?
Oh, that's love right there. Yeah. That's yeah.
Right.
That's true. Oh, that's good.
So, yeah.
That's good. Pero like any, meron ka bang like pagdating mo dito na culture shock ka or like, oh shit, parang have I made the right choice na mapumunta dito? May ganun ka bang aspect nung bagong dating ka, first day, like first few weeks, or may ganun ka bang thoughts or
Yeah. Not nung bagong dating.
yeah.
Kasi, I won't call, like, I really like it here, honestly. Love na love ko Apple Pay. Just wanna say that, honestly. Like, walang ganun.
Sa Pinas ba may Apple Pay?
Wala.
Wala.
Cash.
GCash?
No. Well, GCash is like lately lang, pero
Cash.
Yeah.
cash.
Yeah, pero cash talaga.
Cash lahat. Yeah.
So wala pa, like, kasi I haven't been home for a while. So sabi ko, di ko alam kung ano na bang usong mga technologies na ginagamit.
Yeah. Yeah. Wala.
Well, I think in terms of technology, talagang advanced kasi nga first world. But that's good.
For sure.
Eh, ikaw, Belle, like, anong naging parang <laughs> ano yung na-influence ka ba ni ate mo para pumunta dito?
Yeah.
Or like, ano yung main drive mo? Bakit? Oh shit, magka-Canada ako, OFW, parang
<laughs>
magpapadala ako ng remittance. Gano'n.
Wah!
Wala nga pa.
Hindi. You know, ang matalino kasing sagot nito eh.
Ano nga yun sa'yo?
Actually, yung first plan namin is ako yung mauuna.
Yeah.
Oh, parang alam mo yung, naalala ko tuloy yung palabas na Anak, si Vilma Santos.
Yeah. Yes.
Bestie, you're showing your age.
<laughs> Hindi, pero like, okay, pero ikaw dat yung mauna dahil
<laughs> Yeah. Ako dapat mauuna dahil gusto ko lang.
<laughs> pero,
<laughs> Mas meron siyang direction sa Philippines eh.
Yeah. Like,
oh.
Kesa sa akin. So parang mas pinupush din nila na ako na lang yung umalis kasi sayang siya.
So like parang technically pinupush away ka nila kasi wala ka ng direksyon.
Hoy, hindi naman sa
<laughs> Parang, kasi
basically.
ganon.
parang ganun kasi yung sinasabi mo eh.
Hindi ah.
Pero hindi naman, okay.
Hindi ah, third year na ako eh. <clears throat>
Third year. Saan ka nga pala? Saan ka nga pala? Saan ang alma mater mo?
UP.
Kantahin mo muna.
UP.
Wag, ayoko.
Okay, so like, ito pala UP, UPLB.
Hindi ko kasi sa ulo.
So like, dyan yung uso yung tumatakbo ng hubad eh.
Yeah. Hi, UPLB friend. Kahit saan namang UP.
Nakakita ka tumatakbong hubad talaga.
Oo.
Like, ting, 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 ting.
Oh, actually, naliligo pa ako nun.
Pero,
Naliligo ako. Tapos may nag-text sa akin.
so lumabtek talagang tinigil mo yung pagligo mo para makita mo lang yung kalembang.
Uy, sobrang
<laughs>
<laughs>
ah.
Hoy, makikita niya yun kahit ano ah.
Di ba?
Kahit wala tumata.
<laughs> Ay, gago.
Ay, private.
<laughs>
Teka lang, malayo na tayo.
Private.
Sorry. Malayo na tayo.
Private.
Ang tanong mo lang.
Hindi ka, hindi. UPLB muna tayo. Sa UPLB ka na eh.
Yeah, uso doon. Ay, hindi. Actually, parang once a year.
Hindi, pero kasi di ba like, ano lang yun, di ba part ng frat yun? Yung ano nga bang tawag dun? Like, shit.
Oblation run.
Oblation.
Yeah.
Ano bang, like yun ba yung ginagawa pag start ng school year or like ano yung reason bakit?
Actually, nung time ko kasi naman first year lang naman ako nandun.
Yeah.
Kasi nagka-pandemic.
Nung time ko, actually, hindi ko pa nga masyadong gets eh.
Oh, din ang... Shit.
Actually, hanggang ngayon, hindi ko gets kung bakit ginagawa.
Oo.
Basta nung time na yun, may nag-text lang sa akin, tumatakbo na sila. So, tumakbo na rin ako.
Oh.
Nanood na rin ako.
Akala ko tumakbo ka rin na hubad.
Hindi!
<laughs>
Hindi!
Naliligo na rin eh.
Hindi!
Might as well.
Kasi naliligo ka, tapos sinabi mo, so tumakbo ka na rin.
Parang ano pa yun eh.
Oh.
After lunch pa nga ata yun. Mainit talaga nun eh.
Oh, pero nag-init lalo nung nandun ka na.
Uy, gago. <laughs> Kami sinasabi ni Bestie.
Di na ba?
<laughs>
Di, pero like, nung nandun ka, hindi ka naman like, oh my God, my eyes. Parang gano'n.
Hindi naman. Kasi,
Kasi Catholic school lang all ka, di ba?
Hindi, nakakita na siya nun eh.
yeah.
Ah, before! Oh my goodness. Ilan taon ka na ba nung nag UPLB ka?
Nakita na ba ako?
Like 19 or 19?
19.
So like by 19, nakakita ka na prior.
Hindi pa ako nakakakita nun.
Shoutout nga pala kay Mami.
<laughs>
Hindi pa ako nakakakita nun.
Auntie, host lang po ako
<laughs>
Ha?
dito. <laughs>
Siya sumasagot ah, hindi ako ah.
Hindi ah. Kasi ito, tinatanong tungkol sa ano eh.
Hindi, pero ano bang, hindi, ito, maiba tayo. Ano bang course mo sa UPLB?
UPLB BS Forestry.
Wow, mahilig sa ano, hinahanap.
Sa puno.
Sa environment.
Environment, hanapan.
Yeah, environment.
Oh, but anong, like, kasi forestry, tapos, anong drive, ano yung parang thoughts mo bakit, shit, pagkatas ko ng high school, kagubatan.
Alin? Hindi kasi yun. Yung first choice ko is nursing.
Nursing, oh.
Kasi UST, hindi niyo ako pinasa sa nursing.
Oh, okay.
<laughs> Yeah.
Kwento mo to. Ano bang nangyari? Bakit hindi ka nakapasa sa UST?
Hindi kaya ng utak ko.
Pero talagang gusto mo UST?
Oo, kasi yun lang talaga yung alam ko noon. Kasi UST siya, UST si Ma.
Oh.
So, basically, ang kilala ko lang UST.
Oh, pero ilang colleges or universities yung pinag-examan mo nun aside from UPLB and UST?
Tatlo.
Ano pa yung isa?
Tatlo, apat pala, apat.
Oh, madami din.
Yeah.
Really? <clears throat> Ano ba?
Nag-HSI pa ako eh. La Salle HSI.
Oo nga pala.
Oh, I see.
Pero hindi ako tumuloy talaga dito. Hindi ko alam kung nag-exam ako, parang hindi ko tinuloy. Pero, meron akong pass before. Tapos, nursing din ng La Salle pa.
Oo.
Kaso parang ayoko kasi sa Batangas eh.
Pero pasado mo yun, yung dalawa. Ang hindi lang talaga, UST.
Oo. UST talaga hindi. Actually, sa UPLB, recon pa ako dyan.
Meaning,
Reconsidered. Ah, yeah.
Parang
recon.
Oo.
waitlist.
Waitlist.
Oh, pero at least nakapasok ka kahit na ano, di ba?
Yeah. Biology pa nga yung gusto ko noong una eh.
Bio. Talagang ano ka, like science person ka.
Yeah. Ay, yes. Parang matalino naman ako sa pagkakasabi mong yun.
Yeah. Yeah, science. Like parang gusto mo after is, ano ba, like, oh, Grey's Anatomy, yung landian yun, di ba?
<laughs> Dahil lang yan sa Grey's Anatomy. Yun lang din. Yeah.
<laughs>
Oo. Akala ko kasi totoo. Akala ko ganun talaga.
Basically.
Basic na basic, di ba?
I know.
Pero like, ano, like, nafe-feel mo ba na parang, hindi, since hindi mo nakuha yung like, hindi mo nakuha yung nursing, parang meron ka bang, oh shit, sayang kasi gusto ko talaga nursing.
Mm. Yeah. Even up to now, meron. Pero kung babalik ako, let's say, sa Philippines, I think I would choose forestry.
Pero mahal mo.
<laughs>
<laughs> Forest, hindi na okay, like forestry.
Tinatanong ba yan? <laughs> Yeah. Nag-enjoy ako sa forestry.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Happy ako.
So pero like yung forestry, since kasi ngayon nagpunta ka na dito as an international student, sa tingin mo ba like na napakinabangan mo yung natutunan mo sa forestry sa ano bang like sabihin mo sa audience natin anong tinetake?
Mm-hmm. Yeah. Tinitake ko po ngayon, Science Laboratory Technology.
Anong ginagawa na like sabi, in a few words or in a few sentences, sabihin mo sa manonood natin kung anong ginagawa nung sinabi mo, hindi ko mabanggit eh.
Naghahalo ng chemical.
Parang ano na yun, naghahalo ng semento.
<laughs> Yun talaga yun. Totoo.
<laughs> Naghahalo ng chemical.
FYI lang po, 4 po yung chemistry ko ngayon.
Oh, lahat
Yeah.
Anong grade mo?
A, di ba?
Yes.
Grabe. Tapos nag-work ka pa ng full time.
Wait, wait, Bestie. A plus yung iba. Sobra ka naman sa full time.
Grabe, nag-work pa yan ng full time.
Sobra ka naman. 28 hours lang.
Pinagluluto niya pa yung ate niya ng
I
Yes,
baon.
know.
I know.
Tapos guys, eto, like recently, nag-inom kami, exam niya. Nag-live kami sa TikTok, nag-ingay ako, hindi siya nakatulog.
Sobrang lala niya. Hindi ako nakatulog.
A+. Grabe.
Bestie. Huwag mo naman shout out.
Sa mga taga San Nicolas, bago pa lumabas yung baho ko dyan, nilalabas ko na. <laughs>
<laughs> Pakitarpulin na po ako.
Kaya pala.
Hindi, malakas kapit ni Belle kay St.
Yeah.
Jude.
St. Jude. I love St.
Oh, Saint Jude.
Jude.
Yeah.
Yeah. Pero like, ito, like, since pagdating mo dito, Belle, meron bang parang, like, meron ka bang initial na parang, oh shit, parang na-culture shock ka, na parang, bakit ko piniling pumunta dito? May ganun ka ba?
Every day.
Every day? Really?
Yeah, feeling ko simula nung umalis sila Ninang, kasi di ba hinatid kami.
Oo.
Parang natapos yung bakasyon ko, nag-sink in na. Andito na ako. Like, kailangan ko to, ang mahal ng tuition ko.
Yeah.
Tapos na-realize ko, it's not for me.
Like,
Like right now, ha?
so like, oo.
Kasi student pa naman ako.
Yeah.
So like, kung let's just say, masasabi mo tong experience mo na to ngayon kay Belle bago pumunta dito. Like, let's say, nung nag-arrange ka pa lang ng papers mo, would you say kay Belle na, oh, ito yung magiging buhay mo pag pumunta ka dito and hindi mo magugustuhan?
Yeah.
Would you, like, yung ba yung sasabihin mo sa self, like Belle a year ago? Or would you say na,
I think so. I think I would have delayed it for like 2 years.
Oh.
meaning tatapusin mo muna yung forestry?
Yeah. Yeah, sana tinapos ko muna. Yeah.
Oh.
It's like ko sinasabi, di ba, parang ninakawan ko ang sarili ko ng youth. The moment, yeah, ng youth.
Youth? Ilan taon ka na ba? Like, sabihin mo sa viewers natin.
22 lang po. Pero I feel like ninakawan ko ng youth yung sarili ko the moment na umalis ako ng Philippines.
22.
Kasi I had like bigger responsibilities here.
Which is like, nagwo-work ka na.
Nag-work na ako, yung tuition ko ang mahal-mahal, tapos kailangan kong pumasa.
Yeah. Eh, sa Pinas ba, like, anong buhay mo?
Yun, kailangan pumasa.
Like, baka, ano ka ba, parang Jessy Mendiola ka dun?
Yes.
Or...
Grabe sa Philippines.
Kasi, sinabi mo, youth, di ibig sabihin, puro ka
Yeah.
Yeah, laman ako ng spa.
lang, spa? Spa call?
Oh, yeah, that's true. Yeah.
Uy, gago ka, Erwin, hindi ganun yun.
<laughs>
<laughs> Ay, di ba?
Hindi, yeah.
Sorry, sorry. Iba pala yung sinasabi ko.
Tapos mga inuman.
Kakamiss naman yun.
Inuman. Paano ba? Like, ano bang, saan ba kayo sumesession nun?
Iinuman naman dito.
Like, kasi ako, hindi naman ako sanay na nakaka-encounter ng
Yeah.
Yeah.
Pinay na malakas talagang uminom.
Sobra ka naman, Erwin.
Yeah, like, kasi ang nakagisnan ko nung bata ako, like talagang ang mga Pinay conservative.
Si Ate Jane, ang lakas uminom ah.
Yeah, kaya nga eh.
I know. Conservative ba yun?
Doon nga ako na culture shock eh. <laughs> Sabi ko, mas malakas pa uminom sa akin eh.
<laughs>
Kaya like ano ba yan, impluwensya ng barkada o like
Impluwensya ko sa barkada.
Eh, impluwensya ng pamilya.
<laughs> I think so. Yeah, I think.
<laughs> Yeah.
I think doon na lang din ako natuto nung
Oo.
Yeah.
napa-girlfriend na ako eh.
Yeah.
Culture siya eh, sa family namin, di ba?
Sa Batangas. Sa Batangas, ganun eh.
Grabe.
No, but like, yun nga, like, putting away Batangas, kahit sa family natin in general eh. So, di ba sabi nga namin sa'yo, 12 noon pa lang,
Yeah.
Oo.
lasing na, tapos tulog, tapos 6 p.m.
Giinom.
balik na ulit.
Oh,
Oo.
You know?
Jesus Christ.
Totoo yun though.
<laughs> Yeah.
Pero like naranasan nyo yun, like alas 12 pa lang umiinom na kayo.
Oh, we know.
Ay, hindi. Pang matanda yun, bestie.
<laughs> Pero
Yes. We're youthful.
Mga Lolo Tom ganun.
<laughs>
Pero hindi yung mga ano.
check name drop. Lolo Tom, sana po okay lang
Lolo Tom!
Lolo Tom.
kayo dyan.
<laughs> I'm sure ginagawa niya yun ngayon eh.
Lolo Tom, Uncle Tom pala.
<laughs> Right now, as we speak.
<laughs> Oo.
Uncle Tom, shoutout sa'yo. Pero like, in general ngayon, like, okay naman kayo, like, yung life-wise, like happy, you know? Or meron kang,
Ako gusto ko kasi umuwi.
Yeah.
pero like, pagka ba umuwi ka, let's just say, umuwi ka like, in a week.
Yeah.
Sa tingin mo ba yung longing mo na, like, kasi parang, ang tingin ko sa'yo na homesick ka eh.
No. Yeah.
Yeah.
Ako, I wanna stay home.
Oh, stay home.
Yeah, that's true.
Yeah. Stay dun ha, sa Philippines.
Like, for good.
Yeah, for good. Pero I think hindi pa siya talaga feasible right now.
So like, talagang kung may <laughs> babalik mo, turn back time, sisi ka.
Talagang hindi talaga ako. Oo.
So talagang feeling mo malito.
Oh my God, I didn't even know that.
Hindi naman. Alam mo yun.
Well, I know na nagsistruggle ka.
Pero hindi naman sisi talaga. Like, I know may mga bagay akong natutunan here na hindi ko matutunan sa Philippines, of course.
Yeah. Yeah.
Pero, yan nga, feeling ko sana dinelay ko na lang ng konti.
Mm-mm.
Yeah.
Yeah.
Pero like, I think that's true in a point. Pero I think there's something sweet about struggle, I think. Like
Yeah.
Oh, I love that.
tama ka dun sa sinabi mo na meron kang natututunan dito ngayon na hindi mo
Yep.
Yeah.
matututunan kung nasa Philippines ka pa rin hanggang ngayon.
That's true.
Mabuhay princess tayo dun yun.
Actually,
<laughs>
Which is true. Pero like, I honestly think like okay naman kayo. Like, you know, like in general,
yeah.
Yeah.
parang ang saya nyo. Like, you know, I mean like, obviously, kasi lahat naman like nagtatrabaho and
Yeah. I know.
Yeah.
everything. Pero other than that, I think so far okay naman, di ba?
Oh, okay naman, yeah.
Yeah.
Yeah, so pero like, any plans after ng, let's say, pag gumraduate ka na, you feel like, do you feel na uuwi ka na agad or
Hindi naman. Feeling ko, I'm gonna stay here for a long time.
for a long time? Pero may naiwan ka ba sa Pinas?
Yeah.
Yun yung tanong ko.
Gusto ko yan!
Hindi
<laughs>
Oo, madami.
kasi, eto, kung may naiwan ka sa Philippines, syempre may dahilan ka para bumalik.
Yeah.
Ikaw ba, Pat, may naiwan ka?
Hoy, may naiwan ako before.